Alpha, Scene three, take one.
Ako pala si Mark Dave Yamoyam, also known as Etag T V.
Sino si Mark Dave compare kay Etag T V?
So si Mark Dave kasi isa siyang seryosong tao. Uh, isa siyang nurse by profession, part-time contractor. Si Etag T V naman, isa siyang vlogger. Uy, shoutout sa mga kasakmol natin dito, P M A Cadet, Quality Kasakmol. <laughs> Hello mga kasakmol, may mga bisita tayo dito from Rosales, Pangasinan. Yun. At entertainer sa mga bisita. Mga kasakmol, ang inaabangan natin, ang first bite ng... Panoorin niyo po mga kasakmol ang kwento ni Etag T V ng Benguet sa Tikim T V YouTube channel. So matatagpuan po tayo dito sa Benguet, Bukal Central, uh, Municipality of La Trinidad. Bali dito open tayo from eleven A M until five P M or depende pag naubos yung stocks natin, uh, doon magko-close po tayo. Pero welcome pa rin mga visitors natin until five P M. Yung mga gustong makipagkwentuhan sa atin, pwedeng pwede yan. So dito sa atin, nagsuserve tayo ng ginagawa natin mga smoke products. Like for example, yung mix-mix natin, stir-fried na smoke etag. Mixture siya. Lahat ng mga ginagawa, ginagawa nating smoke products, andun yung smoke ribs, smoked pinuneg.
Bloodless Pinuneg. Siyempre, hindi mawawala ang smoke etag.
At syempre, andun din yung ating pinikpikan na kakaiba na tinatawag nating pinikpikan overload.
Kung nasa Baguio ka nga, ay huwag mong palalagpasin na hindi matikman ang pinikpikan overload ni Etag T V.
two thousand. Pero yung products ko, nag-start ako nung September, last year lang. So nagsimula tayo nung two thousand eighteen. Doon natin ginawa yung page na Etag T V. Uh, nung una kasi, nagko-content lang ako. Talagang gumagawa ako ng mga smoke products, binibideo ko. Tapos nung una, parang sinama ko na rin ng vlogging. Para kung ginagawa yung mga products. And then, kalaunan naging business na rin siya. Opo, dito ako luma- lumaki sa Benguet. Pero yung father ko, galing sa siya Mountain Province. Doon po tayo nagsimula doon sa uh, products natin na etag.
Etag, yan ang tawag sa karneng sadyang binubulok
So bali ang etag, kuwan yan eh, parang processed uh, meat yan, cured. Baga, yan.
para ma-preserve din daw ng mga tiga-Cordillera.
Depende, depende na lang kung saan ka dito sa Cordillera. Iba-ibang diskarte, iba-ibang process, iba-ibang lasa.
Kung minsan nga, inuuod pa.
Uh, ang kinalakihan kasi namin dito, talagang eto, napapanood ko sa grandfather ko, sa father ko, yung process na ginagawa nila. Tapos minsan inuuod pa nga minsan noon, mga bata kami. Pero sa akin, alam kong hindi yan kakainin ng mga bisita. Like for example, galing sa Manila, galing sa lowlands. Siyempre, hindi nila kakain, may uod yan eh. Pero dito kasi sa amin, mga lolo namin, mga sinaunang kwan, okay sa kanila yun. Kahit may uod yan, kakainin nila. So parang ginawa ko, para uh, makapag-connect ako sa ibang uh, places dito sa Pilipinas na uh, curious sila sa etag. Siyempre, medyo nag-adjust ako. Nag-adjust ako dun sa processing. Dapat walang amoy, dapat walang masyadong maalat. Kasi yung traditional kasi na ginagawa namin dito na etag, maalat na maalat talaga siya. Maalat siya. Hindi mo siya pwedeng kainin na lang ng i-slice mo tapos kakain. Hindi. Kailangan mo ng pakuluan ng matagal hanggang sa ma-dissolve yung salt, maalis yung salt bago mo kainin. Yung sa atin ngayon, eto naman ang kagandahan. Lesser salt, walang aftertaste, at saka mabango siya. Kung nasa Sagada ka, kagaya nung ginagawa ko, pinapausukan nila yung kanilang etag. Pag nasa Bontoc ka naman, sa Bontoc Mountain Province, uh, binibilad nila sa araw yung kanilang etag. Kaya yung, uh, yung sa akin may konting twist. Yan. Dito kasi sa Benguet, kung nasaan tayo ngayon, ang tawag nila dun sa pinapausukan nilang karne, kiniing. Uh, in English, smoke. Ang ginawa ko ngayon, dahil ang mother ko is from Benguet, yung father ko is from Mountain Province, parang pinagsama ko. Para naman uh, may fusion ng product from Mountain Province and from Benguet. So ang ginawa natin, gumawa tayo ng brand name na Smoke Etag or Kiniing na Etag. Gumawa ako ng paraan para uh, maipromote ko sa kahit from uh, other places dito sa Pilipinas, uh, innovated product, smoke products dito sa Cordillera. Check this out mga kasakmol. Mmm, pato. <laughs> Actually, maraming nag, uh, nagbash sa akin. Para siguradong walang papasok na langaw yan, nilagyan na natin ng mosquito net. Na hindi daw ganito ang products ng Cordillera. Yan. Pagsasara natin yan, magsi-circulate yan sa loob. Yan. Hindi daw ganyan. Dapat longer yung process. Tingnan nyo naman yung apoy, nasa gilid lang. Hindi nasusunog yung ating etag. Yan. Ganyan ho ang etag ng Sagada mga idol.
Pero nagka-pandemic, naging busy tayo dahil isa rin tayong uh, nurse nung pandemic during that time, naging busy tayo, rumeresponde tayo sa mga uh, COVID patients. Hindi natin nasikaso yung page natin. I will come to you in the silence. I will lift you from all your fears. Actually, nung nagsisimula tayo, napakahirap uh, kumuha ng viewers. What's up mga idol? Gagawa tayo ngayon na naman ng etag. Yan mga idol, kung makikita nyo, yan. Nakakawala ng pag-asa na parang walang nanonood sa atin. Parang boring yung video natin. Second version ng ating page, Etag T V two point zero. Ayan mga idol. So, sasaran natin ating smoker. Hanggang sa yun, parang nagkaroon tayo ng break na gumawa ng uh, mas kakaiba. Sabi ko nga, hindi mo natin maipapakain sa lahat ng mga bisita natin ang yung gusto lang natin kainin. Dapat uh, mag-adjust tayo. Uh, gumawa tayo ng innovation, pagkain. Uh, naging maluwag yung pandemic noon, two thousand twenty-two. Sinimulan ko ulit. Ang ginawa ko para maging exciting yung uh, content natin syempre at saka yung serving natin, how, how we serve, paano natin sinaserve yung pagkain sa mga bisita natin. Nagpapa-first bite tayo. Paganda ng first bite, kung sinong pinaka magaling magsubo, doon lumabas yung mga tagline natin na kasakmol, and then first bite, quality, yun. Gumawa tayo ng pakulo hanggang sa maraming natuwa.
So parang eto yung naging, oh, naging sekreto natin kung paano natin nakuha yung mga customers natin from far places. Like for example, Bataan. Lalayo nun, Batangas. From South Cotabato, pinakamalayong bumisita dito. Zamboanga del Sur. Oh, nabisita tayo. Mga foreigners, galing uh, Germany, galing Spain, uh, Japan yata yung isa or Taiwan, di ko na.
Ibiza, Spain. So, visitors from Texas. Shout out dito Japan at ito yun, oh.
Visayas, natikman na na ng mga tiga Visayas. May bisita tayong tiga Iloilo noon na ipatikim natin sa kanila yung ginagawa natin na
Subukan nila yung pinikpikan overload natin. Out sa mga kasakmol natin dyan sa Antipolo. Andito na sila.
Sa ganun, napaggawa niya, napopromote niya yung culture.
So tama, parang pinupromote natin yung culture natin, culture ng mother from my mother's side dito sa Benguet and from my father which is from Mountain Province. Na nagulat tayo kasi maraming naka-appreciate at maraming uh, natutuwa sa mga ginagawa natin na maging content creator, mag-vlog, mag-prepare ng pagkain na napakasimple lang ng preparation ko ng pagkain kasi ganito kasi kami dito sa Benguet. Hindi kami masyadong maarte sa pagkain, sa preparation. Napakasimple lang, asin lang po ang diskarte namin at saka yung pagpapausok, pagbibilad sa araw sa mga karne, ganun lang po.
Makitang malinis yung proseso ng pagkakagawa.
So dito, ang ginagawa ko, so pinapa-first bite ko sila. And pinapatikim ko sa kanila yung, yung products natin, smoke products natin. Like for example, yung ating smoke etag at saka yung smoke pinuneg. Ayan, pinapatikim natin muna sa kanila at uh, tinitignan natin yung uh, nila, yung expression nila sa pagkain. Kung nasasarapan ba sila, natutuwa sila pagka, sa pagkain. Ayun, marami namang natuwa at yun, yun ang hinahanap-hanap nila. Pag pumupunta sila dito, gusto nilang uh, na pipicturean na nagpo-first bite. Yan ang first bite nila mga kasakmol. Quality kasakmol. Quality kasakmol. <laughs>
Susubukan nila yung pinikpikan overload natin. Tignan natin kung magaling silang mag first bite.
Punta na ako sa Baguio, meron na akong babalik-balikan dito, guys. Ayan.
Ang maipapayo ko lang sa mga may mga pangarap sa buhay, huwag kayong tumigil. Ayan. Kung pumalpak yung plan A, may plan B pa naman, may plan C.
One, two, three. Okay, quality. Yan, one, two.
Hanggang sa maabot natin yung gusto natin. Yun lang mga kasakmol. At syempre, magtiwala lang kayo sa sarili ninyo at sa syempre sa Diyos. Uh, yan, bumisita sa atin ng K M J S. Sa iWonder, kay Ma'am uh, Susan Enriquez. Sa P T V, Cordillera. Sa mga vloggers, kay Ka-Food Trip. Mala- marami pang iba. Hindi ko na maalala yung iba, pero maraming mga vloggers na pumunta dito. Thank you po sa uh, pag-promote sa atin. Sabi ko nga dito sa akin, lahat welcome dito. Bata, matanda, kahit sino ka man, welcome ka dito. May libreng kape. Kung gusto mong kumain, walang problema dyan. Lahat na ini-entertain natin hanggat kaya natin. Welcome, welcome po. Kasakmol natin dyan sa Surigao del Sur. Quality kasakmol. Ayan. Ready, one, two, three. Nagpapasalamat ako dun sa mga nag-a-appreciate sa akin, lahat ng mga bumibisita dito na gusto lang makipag-picture sa atin. Medyo na-overwhelm tayo na uh, ganito pala nang nalayo ni Etag, na, na, narating ni Etag T V. Na hindi ko ina-expect na yan, pumunta lang sila dito para matikman yung ginagawa natin, para makipag-picture.
Kaya kami napadpad dito kay Sir Etag T V. Maiba naman and local to eh. I mean, locally made here in Benguet, di ba? Yung Etag, di ba?
Much, much better than the usual na natikman ko uh, further down Baguio, which are seasoned very well and talagang pure heart na ginawa siya.
Ang masasabi ko lang,
Ibang level talaga siya.
Wasn't expecting na ganito siya kasarap.
High quality po yung pagkain dito.
Sarap, ang lambot and malasa siya. Like even the soup.
Pwedeng dayuhin kahit balikan from Manila to Benguet para matikman lang itong etag na sikat na sikat Etag T V at babalik-balikan nyo.
Pinagustuhan ko yung ribs, tsaka yung etag itself, yung may fatty, parang pork belly, ano siya eh.
By pure natural lang na seasonings.
Open po lahat. Pinapakita niya yung paano niya ginagawa, yung kuan, nakikita yung mga native foods ng mga kaigurutan.
Katulad kami, we're not aware kung paano siya pre-prepare, pero nung nakita namin kung paano siya prepare ni Sir Etag T V, na, nakita namin na, ah yes, pwede natin siya i-try. And then, nasarapan kami. So,
Yeah, considering the Aging process, tsaka yung cooking process niya. Talagang by heart talaga. Time, effort, tsaka talaga, sacrifice talaga ng oras. Kaya bilib ako, sarap talaga. <laughs>
So the, yung difference dito, I mean, nag-mix yung smokiness ng meat dun sa soup.
That alone enhances the flavor. Kaya parang wala, naiba talaga siya eh. Hindi mo mahahanap somewhere in uh, any other sa Pilipinas.
Yun pa isa, because I, I was expecting, pagka na-imagine ko yung term na pinikpikan, parang iba yung na-imagine ko. Ang sarap ng soup. Talagang mapapakanin.
Soup, bagay na bagay dito sa weather ng Baguio.
Sa itong bagay para ma-promote yung culture ng mga highlands.
So ngayon maraming pumupunta dito na gustong matry uh, native dish ng Kaigorotan. Halos tourist spot na po.
Yes, sulit ang punta.
Sobrang sarap.
Nakakatuwa lang, nakakataba ng puso. Maraming salamat sa inyong lahat. Yun yung magbibigay sa inyo ng peace of mind. Kung maraming problemang pumapasok, isa lang naman ang sandalan natin, ang Diyos lang naman. Para maging maluwag ulit yung kalooban natin, yung pakiramdam natin, para magsimula ulit. So gawin mo lang lahat ng best mo, yung kaya mo. Diyos na lang ang uh, tutugon sa mga kulang mo.
Si Dave, matagal na raw na gumagawa at nagbebenta ng smoked meat sa proseso na kung tawagin nilang mga Kankanaey, kiniing.
Dahil kahit saan parte ng Pilipinas, ang kanyang etag at pinuneg, dinarayo.
So eto pala mga kasakmol ang kadalasang tanong sa atin kung bakit laging energetic daw si Etag T V sa lahat ng mga videos niya. Isa lang yan mga kasakmol. Nag-e-enjoy kasi tayo sa ginagawa natin kaya hindi natin nararamdaman ang pagod. At syempre, nakikita natin na lahat ng bisita natin, satisfied silang lahat. Yun lang yun mga kasakmol. Kasakmol! Thank you so much, sir. Quality, kasakmol. Yeah. Uy, quality kasakmol. From Rosales, Pangasinan. Welcome.
Ang pambato nga raw ng kanilang lugar, ang pagluluto ng mga tradisyonal na pagkain gaya ng etag at pinuneg.
Hi, this is me, Etag T V, as an Igorot content creator and a proud Cordillera.
Ang bago pala ngayon dito mga kasakmol, lilipat tayo ng mas maluwang na lugar. So malapit lang dito rin lang sa atin, mga thirty forty meters away, dyan lang sa may highway. Madali nyong mahahanap yan. Ang pinaka-landmark ninyo, ang Petron Bakal Ambuklao Road. At syempre mga kasakmol, abangan nyo yung announcement natin sa ating page. Doon natin ina- i-announce kung lilipat na tayo. So, meron po tayong uh, Facebook account, yun yung Etag T V. Meron din ho tayo sa TikTok, Etag T V rin. Sa YouTube, Etag T V rin po yung account natin doon. Siguro maraming nagtatanong kung bakit Etag T V ang pangalan natin. Uh, alam ko kasi na pag narinig mo yung ETAG, makikurious ka, ano ba yung ETAG? Parang common yan sa Cordillera o sa Mountain Province. Parang maraming curious na gustong matikman kung ano bang lasa ng ETAG talaga. Kasi maraming mga foreigners na nagbablog about ETAG dito sa, like for example sa Sagada.
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.